Kahit minus 24, tuloy lang ang trabaho natin. Kailangan natin. Sobrang dami ng bills dito sa Canada. Totoo yan, alam ng lahat yan. Kung nandito ka sa Canada, alam mo kung gaano kadami yung mga bills mo. So kailangan na trabaho tayo, kayod tayo, magsipag tayo, kaya natin yan.
Turn right on 20 Avenue Northwest.
Tara na! Good morning, Kaberks. Minus 24 ngayon. Magdi-delivery tayo kasi pagka ganitong weather, maraming deliveries, maraming tao ang ayaw lumabas ng bahay at maraming sasakyan ang ayaw mag-start. At Sunday ngayon, so sigurado na maraming maraming mga delivery sa labas. Ang oras is 7:80 ng umaga. Magbibihis lang ako saglit. Suot ko yung pangmalakasan ko na pantalon, yung pang winter talaga. Natulog nga ako, naka ganito ako, naka-hoodie ako kasi sa sobrang lamig. Ang pinaproblema ko kung mag-i-start yung sasakyan. Sana mag-start yung sasakyan. Itatry ko na start yung sasakyan ng minus 24. Hindi ko pa to na-try na gamitin ng minus 24, pero sana gumagana siya o umaandar siya. Wala kasing starter yung sasakyan ko. Sana umaandar ang sasakyan na to. Wow! <laughs> Akalain niyo umandar siya. Ayos. Umandar. So, painitin ko lang siya saglit. Ang problema kasi, oh, lamig maski dito sa loob ng sasakyan. Frozen ang lahat ng gamit ko dito sa loob. Kung makita nyo, merong signal na, anong tawag doon? TPMS. So, yun ay sa gulong. Kasi madalas sa mga gulong dito, nag-o-oblong siya pagka ganito kalamig. Huh! Lamig sa labas, grabe. Mabuti na lang umandar yung sasakyan. Kung hindi naman siya umandar eh, may nabili naman akong booster para sa mga ganitong sobrang lamig. Pero tara, Start na tayo ng trabaho natin. <laughs> Lumiliwanag na ng konti sa labas. So, pwede na tayo mag-start mag-delivery. Tara na, hindi ako nagde-delivery pagka medyo madilim pa eh. <laughs> Kasi natatakot ako mag-drive. Pero ngayon, maliwanag na, okay na.
Just ahead, turn right on 20 Avenue Northwest.
Kahit minus 24, tuloy lang ang trabaho natin. Kailangan natin. Sobrang dami ng bills dito sa Canada. Totoo yan, alam ng lahat yan. Kung nandito ka sa Canada, alam mo kung gaano kadami yung mga bills mo. So kailangan na trabaho tayo, kayod tayo, magsipag tayo, kaya natin yan.
Turn right on 20 Avenue Northwest.
Tara na! Grabe yung kalsada mga kaberks, oh. Kita nyo ba yan? Wow! Wala makita sa daan. Doble ingat ako ngayon dahil nga sa weather condition ngayon dito sa Calgary. Kahapon, malapit sa may Airdrie, sa labas ng Calgary, sa may Cross Iron Mills, ang dami mga sasakyan na nagbanggaan. At talagang napakadelikado ngayon. So mga kaberks, meron tayong delivery ngayon. Punta tayo ngayon ng Cochrane. Doon ang i-deliver nating item, pipick upin natin sa Crowfoot. So nandito ko ngayon sa downtown. Downtown to Crowfoot, abutin ako siguro mga 10 minutes drive. Then from Crowfoot, diretso ng Cochrane, mga 15 minutes drive. So 25 minutes balikan for $25, not bad na. Sobrang layo yung delivery ko. Parang lugi pa ako kasi nung pabalik na ako, wala akong delivery. Wala akong natanggap na order. So yung binayad sa akin parang lugi pa. <laughs> Dahil sa gasolina, saka sa mileage. Siyempre, saka yung oras mo. Tiyaga lang talaga, ganun talaga. Dito naman tayo ngayon sa Calgary Farmers Market. At dito naman tayo pipick up ng order. Ang order natin sa loob, Greenbrier Drive, Hanky Farmers Market. So dito nga tayo sa loob ng Farmers Market. Ito yung tapat mismo ng ano, ng Olympic Park. Tapos doon papunta na ng Banff. Pick up lang ako ng order saglit. Minus 24. Actually, minus 25 na nga ngayon eh.
Dami ng tao. Grabe. Kahit malamig, andito lahat ng mga tao. Yun lang yung problema pagka malaking ganito, tapos hahanapin mo kung saan yung lugar, medyo mahirap. Hello. I have a pickup for Valeria. That's it? Thank you. Wow, okay. Complete pickup. Next, deliver natin sa downtown. <laughs> Nagutom tuloy ako bigla. Kung may time kayo, punta kayo dito sa Farmers Market dito sa may Olympic Park. Ganito siya kalaki, sobrang laki. Ayan, oh. Na-vlog ko na to dati, tong lugar na to. Kaya lang, medyo mahal ng konti yung mga paninda nila rito eh. Pero maganda yung lugar. Nung nandun sa loob, sobrang init. Paglabas, minus 25 na naman. Nako, may bagong order na naman tayo. Baka dito rin to ah. From... No, masyadong malayo. No, cancel. Pagka yung order ko eh malayo, hindi ko talaga kinukuha. Bahala nang mag-deduct yung points ko. Kasi yung points mo dapat pataas para yung mga magagandang delivery mapunta sa'yo. Pero yung ibang order naman kasi, $2, $3, $4, tapos ang layo pa ng pick up mo, masasayang lang yung oras mo, mileage mo, yung gas mo. So hindi ko na lang ina-accept. Di bali na bumaba yung points, bumaba yung score, kesa naman kuhanin ko tapos ako naman magsasacrifice, ako yung lugi, di ba? Ngayon, kinuha ko tong order kasi galing ako ng Cochrane at wala naman akong pick up mula sa Cochrane pabalik ng bahay. So ito, pinakamalapit dito sa Olympic Park, dito nga sa Farmers Market, papunta naman ng downtown. So downtown naman tayo magde-deliver. Ito lang oh, as in, ang deliver ko is ugly potato hotdog for $7. $8. Mas malaki pa ibabayad sa akin kaysa dito sa delivery. Hindi ko alam kung paano babayaran ng customer yon, no? $8 lang pagkain niya, pero ibabayad sa akin mas malaki. Wala ko idea kung paano ginagawa yan ng Uber.
So, deliver na natin tong order sa downtown. As in, parang wala akong dala. Isang hotdog lang. Ugly hotdog. Parang nasaktan ako ng konti. <laughs> Ugly daw, ugly. <laughs> Tara, deliver na tayo. So ito yung problema pagka hindi mo kabisado yung lugar. Kanina pa ako umiikot. Tinawagan ko na yung may-ari ng pagkain kung dito ba sa Real Canadian Superstore o sa Winners. Hindi daw. I-google ko daw. So ginugol ko, hinanap ko. O ito lang, katabi lang pala ng ano, ng Superstore. Di man lang niya sinabi na katabi lang ng Superstore. Sinabi niya, i-google mo. Ginugol ko naman, edi umiikot ulit ako. Nung pala, dito lang pala sa tabi. Deliver ko lang to saglit. Buti na lang talaga linggo ngayon at pwedeng magpark kahit saan. Sobrang lamig talaga, grabe. Hello?
Yeah, it's me.
Valeria?
Yes. Thank you.
Thank you. <laughs> Yung order niya para isang hotdog lang na maliit. Buti na lang talaga matyaga ako. Nako, saan naman to? Bridgeland. Tapos sa Seaton. Dulo na naman to ng Canada. Ay, dulo na naman to ng Calgary. Kunin ko ba to? Wag na, sobrang layo. Ano, sobrang layo, $12. Parang gusto ko yung trabaho ni Kuya, oh. Parang naglalaro lang siya. <laughs> Ayoko dito sa downtown kasi yung mga delivery rito, iakyat mo pa mostly sa mga buildings. So, malaking abala para sa'yo, hindi kagaya nung nasa out ka ng city. Yun yung problema pagka nandito ka sa loob ng downtown. Kasi mahirap yung pagde-delivery mo, akyatin mo pa yung mga bahay, yung mga building. Aakyat ka pa, maglalagay ka pa ng passcode at kung ano-ano pa. So, malaking abala para sa'yo. So, wow, $22. $22 ang bayaran. Kukunin ko ba to? Kunin ko na, sige.
Sayang naman. $22. Sige.
In 300 meters, turn right on 7A Street Northeast.
Pero siguro magkakarga muna ako ng gasolina kasi medyo malayo. Pero pick up muna tayo ng order. Tapos pag may nadaanan tayong gasolinahan, saka tayo magpakarga ng gas. So pick up tayo ng order saglit. Saan ba yung entrance nito? Dito tayo sa EB. EB Breakfast. Daming tao sa loob.
Thanks, darling.
Oh, thank you, madam. Have a good day. Thank you, ma'am. Wow, daming tao. Busy. Hi. I have a pick up for Samantha. Maraming tao dito, oh. Ganda ng lugar, ambience nila. Thank you.
Have a good one.
You too. Order, pick up. Okay. So, meron pa ako isang order. Bali, dalawa yung order ko. Sa Subway naman yung isa. Medyo malayo ng konti. Tapos dati dyan ako nagtrabaho sa Canibale dyan, sa side na yan, Blue Star Diner. <laughs> Katabi lang nito. So, ang Blue Star Diner, same lang sila ng pagkain. Ganito rin pagkain dito, saka doon. So, para may competition ng konti. Pick up naman tayo ng Subway. Woo! <laughs> Sobrang lamig. Minus 24. Feels like minus 30 yata. Dahil sa lakas ng hangin din. Humahampas eh. Humahampas sa malasot lang akong pisngi. <laughs> Subway. Open breakfast catering. Whew. Dito tayo sa Subway. Pick up for Colleen. Layo pa ng order nila. Sa kabilang dulo naman to ng Calgary. Kung yung unang order natin sa may kaliwa, dulo ng Calgary sa kaliwa, ito naman sa baba, malapit na sa Okotoks. Sumabit yung paa ko kanina sa may pintuan. Ayan oh. Sugat. Makapal na tong pantalon ko pero nasugat pa rin yung balat ko. Hapdi eh. Yes. Yeah. Done? Okay. Next delivery natin. 32 minutes or 26 kilometer. Wow. 26 kilometer. Sobrang layo. Tara. <laughs> Dito sa Seaton mga kaberks, sobrang gaganda rin ng mga bahay. Kaya lang sobrang layo na. Nasa labas ka na talaga ng Calgary nito. Pero ganda ng mga bahay nila rito.
Turn right, then turn left.
Oh. So karga lang muna tayo ng gas dito sa Seaton. At mahirap na baka mawalan tayo ng gasolina sa highway. 38 liters for $60. <laughs> Welcome to Canada mga kaberks. Hataw yung delivery ko non-stop. Kasi nga sobrang lamig ngayon kaya yung mga tao talagang ayaw magsilabasan.
Turn left, then turn right.
Talagang order lang sila sa delivery. Yun naman yung sinasamantala natin kasi yun yung chance natin para kumita tayo. Non-stop yung mula kanina, wala pa akong pahinga. Wow, ang dami ko ng mga video ng delivery na hindi ko na na-vlog sa sobrang busy ko ngayon. Pick up lang tayo saglit dito sa Popeyes. Meron tayong order dito. Hello! Pick up for TJ?
This one here.
Okay, thank you my friend.
Thank you. Thank you.
Verify. Tapos nito meron pa ako isa pang pick up, Tim Hortons naman. Tim Hortons. Saan Tim Hortons dito? Nakalagay dito malapit lang. Kaya doon sa mga nagbabalak na maging delivery driver dyan, make sure na <laughs> sobrang tiyaga ha. Saka pagka ganitong sobrang lamig, ito talaga yung busy. Lalo na sa February 14. Busy busy sigurado sa February 14 kasi last year, February 14, busy busy ako hanggang gabi. Saka malakihan yung bigay nila. Kasi puro flowers yung mga pinipika pagka February 14. So tandaan niyo yan.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero.